Ayan guys, ang dami pong bayabas. Oh, ang dami naming nakuha ang bayabas.
Nga maganda kaya may mga bata dito yung mga bukol-bukol dito ganito gamot yan.
At isasawsaw namin sa asin.
Ay, baka ang daming luhod.
Mm.
Ha?
Ayan pa po, oh, ang dami oh, sa plastic.
Hindi ako uhag.
Ah, dami.
Ano yun?
Kain-kain tayo ng bayabas, may sawsawang asin.
Tagal lang ako.
Ayan.
Ha?
Grabe ang pawis ko.
Tagalin mo lang yun. Oh.
Napakainit po kasi ng singaw. Ayan. Kain tayong bayabas. Oh. Dami langgam naman sapatos ko eh.
Hmm, pagkita mo.
Ayan po ang batang maliit, oh. Si Humpty Dumpty. Ayan po, oh. Okay guys, kain po tayo ng bayabas. Bye-bye. Thank you for watching.